So yun mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft T V. So ngayong araw mga ka-birdie, kung napanood nyo yung una ng video natin is naglaga nga tayo ng malunggay mga ka-birdie para dito sa mga ibon natin. So natural tayo ngayon mga ka-birdie na vitamins. So ito mga ka-birdie, kung nakikita nyo, yan ay mga ibon natin. Mula dito, yan umakyat na. Kung hindi makaakyat yung Y B ah, baba muna, baba. Yan. So akyat natin dito. Itong si Thunder. Yan si Thunder. So kahapon maganda yung ipinakita ng mga ibon natin. So hindi ko ma hindi ko mahuli, medyo mailap yan. Ayun na siya dito para makita naman niyo. Yan mga ka-birdie. So maganda yung ipinakita ng tatlong ibon natin na anak nga nitong si Cookie na Santa Ana piniser natin. Ang nauna ngayon, yung laging nahuhuli natin mga ka-birdie, which is ito, si Brusco. Anong agimat naman yung nagawa mo? O napulot mo, Brusco, bakit ganun? Napakaaga mo ata, di ba lagi, lagi, lagi kang late? So yun mga ka-birdie. So ito pala, yung kapatid ni Vito sa nanay. So tatay nito yung P R S natin na Taiwan. Yan mga ka-birdie. Then ito, yung sumunod mga ka-birdie is si Thunder. Yan, si Thunder na kapares nga ngayon ng kasalukuyan, nakalapati natin na si Harden ngayon. So magagamit natin yan kung may speed yung ibon natin na to. Tingnan natin, tingnan natin sa mga future kung makakapagpuling tayo. Pero sa ngayon mga ka-birdie, kung tinatanong nyo kung anong speed nila, nasa six hundred lang yung mga ibon natin. So maaga pa naman, nasa Concepcion Tarlac pa tayo, napakalapit pa. Wala pang ano, mga ka-birdie, wala pang uh, chance tayong magpuling o manalo ng puling sa panahon na to. Lalong-lalo na nung nakarantos natin is Eco Park lang. Agad nakarating na yung mga ibon natin ng Concepcion Tarlac. So kung di lang to nahatak sigurado, baka mahihirapan talaga to ng todo. Din ang huling dumating mga ka-birdie yan, siyempre si Maru. Wala nang iba mga ka-birdie. So yan na yung tatlong ibon natin na ilalaro. So tingnan ko pa kung mag, magiging dalawa na lang sila, pero obserbahan ko muna. Balak ko kasi uh, isang speed bird or isang middle distance na speed bird at saka isang long distance. So ito, lahi nito talaga long distance eh. Ito may lahi itong speed bird. Ewan natin mga ka-birdie kung ano yung banat natin dyan. Tingnan natin kung sino ba yung mga matitira. Ever na si Maru o si Brusco matitira, o si Maru o si, basta itong si Maru baka ano, o si Thunder at saka si Brusco. Basta ito si Brusco baka ito talaga itutuloy natin to hanggang ano, or B B C na malalaro. Tingnan natin. Naguguluhan pa ako ibang ka-birdie kung paano yung diskarte natin dito. So ayan na, naka-viewing na dito yung mga Y B natin. So yung isa nandito po, lagyan natin muna doon sa taas.
Gusto niya umakyat eh. Nahihiya lang ba? Ayan. So ayan mga ka-birdie. Tandayin natin to ng konti. So ayan mga ka-birdie. Ah, papakita ko sa inyo yung ibibigay ko sa mga ibon natin. So baba muna tayo. Tara! At ito na nga mga ka-birdie, nilagay ko na dito yung pinapapainom ko sa mga ibon natin. So ito yung pinagkulaan ng ano, malunggay pala. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan yung malunggay natin. So natural natural tayo ngayon. So nilagay natin dito yung pinakasapal para pagka nakababad is talagang magkatas talaga siya. So pwede nyo din gayahin mga ka-birdie, pero kung mayroon din kayong sariling diskarte, gawin nyo mga ka-birdie. So mag, ito yung sistemang gagamitin ko ngayon. So bigay na natin sa mga ibon natin itong pinakuluan na malunggay. Yan. Nasanay ako sa oregano, kaya nasa, lagi ko nababanggit yung oregano. So ito, bigay na natin. Babad lang to dito mga ka-birdie. Bahala na sila dyan. Yan, ngiinumin nila. Then ma yung matitira dito mga ka-birdies para na sa mga breeder natin. So sabay-sabay ko na silang kinlensing kagabi. So hindi naman stress yung mga ibon natin. Parang pang cleansing cleansing na din. Binigyan ko na ng bawang isa-isa. Di ko na lang ito kinontent mga ka-birdie dahil alam naman ng lahat ng mga ano to, pansir. So ayun mga ka-birdie. Ayan lang yung update ko sa mga ibon natin. Abangan nyo yung sakayan natin mamayang gabi. So mamayang gabi na to. Then bukas abangan. So hanggang dito na lang ulit yung video ng ka-birdie nyo. Like, share, subscribe. Ingat.